Oh my God! Kabaong! Kabaong! May ma-unbox na naman tayo nito. Oh my God, tingnan nyo. Isang mamahaling kabaong na naman yung nakikita natin dito sa sementeryo. Curious ako dito sa sementeryo na to dahil makikita mo may hagdanan. So ibig sabihin, napakalaki na sementeryo na to. Tingnan natin dito. Ano yung makikita natin dito? So dito pa lang, tanaw mo dito yung kabayan. So nasa itaas na bahagi ng sementeryo na to. So first time ko sa sementeryo na to. Hindi ko alam yung mga galawan dito. So matarik. Tingnan natin yung forma o yung itsura dito sa tuktok. So grabe, napakalawak ng sementeryo. Dito, mayroong winasak. Kangulan yata. So dito na tayo, no? Oh my God. Oh my God. Tingnan natin dito. Oh my God. Kita yung buong syudad dito, no? So ito yung itsura. Yan. Abot hanggang dun. Napakalawak ng sementeryo. Uy. Putok yun, ah. My God. Grabe to. Lawak ng sementeryo, men. Uy, meron na tumba dito na nicho. Tingnan natin.
Ito. Natumba. Natakilid na. Natumba. Yung nitso. Ano to? My God. Halos matumba na yung nitso dito. Oh my God. Kabaong. Kabaong. May ma-unbox na naman tayo nito. Oh my God, tingnan nyo. Isang mamahaling kabaong na naman yung nakikita natin dito sa sementeryo. Tara, unbox natin. Oh my God. Nakakatakot. Alis tayo. Hanap tayo ng ibang kabaong. Kakaibang nitso. Akala ko tao. Nakatalikod. So may daanan dito. Dito tayo ngayon sa likuran, no? Tingnan natin dito. Dahil minsan yung mga kabaong itinitapon dito sa bandang likuran ng sementeryo. So dito natin titingnan. My God, may mga butas dito. May mga butas, tingnan natin. Grabe, halos lahat butas na, oh.
Dito may winasak oh. Grabe yung iba dito sa likuran oh. Nakatakilid na oh. Hindi na maganda yung sitwasyon sa ibang mga libingan dito. Yung iba nawasak at yung iba nakatakilid na. Tingnan natin. Baka nandito pa yung laman. Hindi na makita. Oh my God. Grabe yung dami ng mga nicho dito na hindi na maganda yung sitwasyon. Oh, tulad ng isa oh. Kita dito, tingnan natin. Tara, lapitan natin. Nakatakilid na. You know? Dahil sa sobrang dami ng inilibing dito, siguro isa lang siguro yung sementeryo nila dito, kaya naging ganito na oh. Dito rin sa likuran oh. Meron ding nakatakilid. Tapos ito, tingnan natin to. Oh my God. Kawawa yung nasa loob nito. Natabunan pa ng semento. Yan oh. Siguro wala na siguro laman. May Philippine flag pa dyan oh. Tulad nito, nakatakilid na rin. Delikado na itong apakan pero subukan natin. Pak, tigas pa naman. So may bagong libing dito no. Dito tayo dadaan. Oh shit. Grabe. Hanapin natin ngayon yung malaking cross. Kung makita yung malaking cross ah. Siguro dito. Oh, kung walang daanan. Nahirapan tayo dito ah. Oh my God. Tingnan nyo. Oh, Napakalawak na sementeryo. Halos wala na tayong madaanan. Dito tayo.
Oh my God. Ah, ito yung sementeryo na nahihirapan akong hanapin. Yung malaking krus. Sa sobrang lawak ng sementeryo kung makikita nyo. Grabe. Oh. Grabe yung sa baba oh. Yung tao naglalakad, ang liit na lang tingnan. Oh. Ito tayo. Uy, hindi. Oh my God. Oh my God. Sobrang bata pa niya oh. Kinuha siguro ang buto nito. Wala na. Oh my God. Ang problema natin dito, paano tayo makakaalis dito? Oh my God. Ah. Ito yung sementeryo na sobrang kabaong. Kabaong na naman oh. Oh my God, dito galing. Oh my God. Oh, ito yung sementeryo na sobrang nahirapan akong hanapin. Yung malaking cross dahil sa sobrang lawak. May magjowa dito nagdi-date. Tara, sundan natin. Saan na yun? Mga magjowa na sundan natin ngayon. Galing silang nagdi-date dito sa sementeryo. Tara. Ang bango ng babae. Parang bagong ligo.